Another shoes and another new arrival mga buseng. Ay di ako'y nandini ngayon sa kwarto ni paring B J. Gawa nga ng maaga kami ngayon sa arrival. Ay aalis kami mga buseng ng mga alauna para kami maaga ngayon sa pinto ng kaligtasan. Ay di ari nga po at kami talaga'y handang-handa na nasasabak ngayon. Ay di ang arrival naming ari ay dini sa Tanauan mga buseng. Ay yung kapwa kasi nating selektor na si paring Gerald ay nagchat sa atin na kami day sabay-sabay nang pupunta doon mga buseng. Kaya naman aray at talagang tuong napakaaga namin. Ay aray nga at kami nandini na sa Tanauan. Akin naman kami pala ang atang tao. Ay di habang kami naglalakad din eh, ay nakalimot pa si paring Gerald ng isang libo. Walang diyang pagkakaswerte ah. Ay hindi pa nag-arrival. Ay tubong lugaw na. Ay sana all nakalimot. Ay tayo magpapalibre din ni mamaya. At talaga namang paldaw ang ating kaibigang aray. Ay direct na ay nandini na mga buseng sa J L T Fashion Boutique dini sa Tanauan. Kaya amin munang iispatan yung mga sapatos ko ay parang wala atang magaganda mga buseng. At lugi ata ang ating maagang paggising ngayon. Pero sana naman ay hindi gayaw na maging resulta. Ay dere na nga sinasabi sa hula mga buseng. Ay dere tayo nakalibre kay paring Gerald. Ay di na tayo mag-aagahan mga buseng. Ay ari naman i-take out natin at doon na natin kakainin sa may ukay para masarap-sarap ang ating pistuhan. Ay baka kasi kami maunahan pa din ng ibang selektor. Kaya din na namin na rin uupakan mga buseng. Ay marahil po ang iba po sa inyo ay nagpapahinga na sa ganitong oras. Pero sa amin po ng mga selektor ay oportunidad po are para kumita ng pera. Ay iba't iba man po tayo mga buseng ng hasil ng ginagawa sa buhay. Ang mahalaga ay lumalaban tayo ng patas at nagpapasalamat tayo lagi sa nasa itaas. Ay kung minsan po ay di na kami natutulog at nagpapahinga mga buseng, para naman po ay may lakas kami mamaya sa ating gagawing arrival. Ay hindi naman po bago na sa akin mga buseng yung paghasil sa buhay, at elementary student pa lamang po ako mga buseng. Ay hindi naman sa kagustuhan ng aking mga magulang. Pero sa tunay mga buseng ay naranasan ko na magbinta ng kung ano-ano diyan sa kalsada. Ay nagbibinta pa ako dati ng salad mga buseng. Ay nasama pa ako sa aking tatay noon sa pag-electrical mga buseng para lang kumita ng salapi. Ay hindi na uso sa panahon ngayon mga buseng yung hiya-hiya at kaartihan. Ay maigi kung ikay mapapakain ng iyong kaartihang iyawn. Ay siya right mga buseng, mag-o-open na ang ating arrival ngayon. Walang diyang pagkakadami na ng selektor.
Ay deret binubuksan na nga ni Bossing. Kaya aray naging kaganapan ng ating arrival. Walang yung bardagulan na nangyaring aray ay tayong nakauna sa pinto ng kaligtasan. Kaya aray ang ating mga nakuha mga bossing. Aba, at may sumilip na agad na on cloud mga bossing. Kaya naman na rin si paring B J ay happy sa paghanap pa ng mga solid at baka nga daw siya ay may marirebisa pa din ay. Ay sa tunay mga buseng ay si paring B J ang nakadiscover ng running shoes para aming ibenta. Ay dati nga kasi ang line ko ay retros at mga Jordan shoes. Ay si B J ay post ng post ng kung ano nung sapatos. Ay hanggang sa na-discover namin na maganda pala ang market ng running mga buseng. Ay di yun at amin na lang ding inaral ni paring B J. Kaya naman kami ay ari na ang aming dinadampot palagi. Ay syempre kailangan mo ding alamin kung paano mag-authenticate at kung ano yung mataas ang demand na sapatos mga buseng. Ay hindi naman naari yung basta kadampot ng dampot at hindi naman lahat ay may magandang market mga buseng. Ay dari nga mga buseng at tayo magbabayaran na. Ay di syempre at tayo tatawad kung tayo makakatawad mga buseng. Ay di gagamitin natin ang ating spell word diyan. Ay lagi natin hahanapan ng isyo yung sapatos para tayo makatawad mga buseng. Ay di after ng sabayang pagbigkas sa pagtawad mga buseng, ay di aray at atin ang nire-ready yung sapatos at atin na rin ipapadala mga buseng. Pero sa tunay tayo pagod na pagod na din sa pagkakataong iyan at talaga namang napakaaga natin din ay, ay tayo pa ang pinakahuling umalis mga buseng sa lahat ng selektor. Kaya kami ni paring B J ay kailangan na ding magpahinga nga. Ay di after ng one moment in time mga buseng ay niready na rin natin for shipping aring ating mga sapatos at ari papadala pa natin from Metro Manila mga buseng. Kaya naman tayo ay uuwing masaya for today's video mga buseng. Ay siya, paano po? Ay bago iyaon, baka naman masishare nyo mga buseng ang ating video. Ay siya, thank you for watching and ingat po kayong palagi.